Hi mga people! Ay, ito nga po palang vlog na ito ay late upload na po. So yun guys, voice over po muna tayo kasi nga, ayun, <laughs> wala lang, type ko lang guys. Saka yung aking boses po ngayon ay paos. Yan, medyo masakit po yung aking lalamunan. And then, yan. Ito pala, papunta po ta papunta pala guys tayo dito ngayon sa bukid kasi po ay bibisitahin natin yung ating tanim na mais. Morning people! Ayan, bukid vlog na naman tayo guys. Patrabaho po tayo kasi tayo nagpapatubig ng mais ba. Siyempre guys, pag nandito kami, kusina vlog. <laughs> Kusina vlog tayo. Dumaan pala kami guys ng palengke.
May mga yung akong printin anong binigay niya sa akin.
Bumili kami ng pansigang na ano, yung hipon. Bumili sila ng hipon. Kunti lang naman. Tapos isda, pansigang para doon sa ating magtatrabaho. Hindi ko alam kung anong isda po ito. So yun, lulutuin natin guys mamaya patanghali ba. Ayun guys, mamaya kami magluluto. Siyempre, da, dating gawi kami ni Lani magmimitas-mitas ng mga gulay-gulay sa likod. Ayan.
Hindi pati tayo ng kambing. <laughs> Kompleto dito din. Tayo ng manok, tayo ng kambing.
<laughs> Sabay kayo. Parang wala nang makuha dito. Sayang yung ano lang, yung patola na ano siya, na parang madideform na. Hindi nakuha kaagad. Ayun, ang ano, bulaklak lan. Ay, yung patani nakuha na ng mama, yung iba. Ay, ito may kambing pala. May laman na kaya ang, ano, ito may laman na lan. Ang ano, ang,
Talbos ng kamote tayo.
may patola dito guys eh. Ito oh. Hindi ko alam kung pwede pa ito. Ayan. Ito oh. Yan. Nalen! Ay, hindi nakuha siguro, no? Sabi ni Lani, may kabuti. Ay, oo nga. Nabulok na. Ah, may tumubo pa rin pala.
Oh, may tumubo pa rin. Baka meron pa dyan.
Ito yung aming...
Ay, ayun na yan.
Ayun oh, meron.
Meron. Dahil umulan eh.
Ito. Dahil nabasa siya, no?
Mm-mm.
Yan sa mga nilapakan mo. Ito.
Ito, meron.
Good morning, people. Kung saan na naman kami sumiksik ni Lani. Ayan. Dito tayo. Ay! Ayan.
Bulok na rin ito, te.
Ha?
Bulok na.
Ito, oh, meron. Ano siya? Siguro yung mga huli pa. Oh, ayan oh. Lan oh. Pwede naman yan pa.
Pwede pa.
Wala na. Talagang sipag talaga din nun nito na.
Ayan oh, dami oh.
Ano, may nakuha ka pa rin?
Bulok na nga lang. Bulok na.
Ay, oo, hindi nakuha ka agad. Ano?
Oo, dami.
Ay, ito, kagaya nito lang, oh. Ito, oh, naabutan ng ano, ng yung sobrang init ng panahon.
Mm. Ayan oh.
Ito, oh. Ayan, wala na. Ayan. <laughs> Daming kalamansi lan. Ang lalaki na ng kalamansi. Pwede na siyang pitasin, oh. Mamaya, guys, mag-harvest kami ng ano, kalamansi. Tingnan nyo, guys, oh, ang mais dito, matataas na. Yan. Ito yung mais nila papa at mama, ito. Oh, ang tatangkad na. Tapos sa dulo, guys, doon nagpapatubig sila Lani. Tapos kay Raymond doon na konti ba. Yan. Doon sa dulo. Tatlo po yung mangyan na nagtatrabaho doon, yung nagpa-, nag-aasikaso ba. Mananalbos-nalbos lang po kami ng kamote. Panlahok doon sa sinigang na din. Yan, ang init. Yung ano guys, yung tama nung ano, init ng araw, masakit sa balat ba. Pero kaya rin lang, kaya yan. Hindi naman kami maarte. <laughs> Kahit wala kambing ng papa dito. Pero yung iba ina, pinaalagaan nila. Yan. Grabe ang init ng ano, tingkad ng init ba.
Nauna man din kami sa iyo. Yung maliliit ka mo, na nahuli ka.
Oy, pa second, pa top dress.
Oh, patdaris nga. Hindi ka nauna nga kami sa iyo.
So ito guys yung aming nakuha sa likod, mga dahon-dahon. Mahilig kami sa dahon-dahon. At least guys, fresh na fresh, di ba? Ayan oh. Kinuha ko na yung katula guys na ano, kasi mabubulok na din naman siya. Ayan oh. Tapos ito patani. Yan, bulaklak.
Ayan guys, para naman kaming kambing ni Lani kasi ang hilig-hilig namin sa mga dahon-dahon mo, diba? Ayan, luto na tayo.
Ayan oh. Yan, may kalabasa, may sitaw. So yan guys, yan ang aming aatupagin ni Lani. So ito na nga guys, nahimay na po namin lahat. Tapos nahugasan na din yung mga gulay-gulay. Yan, kambing for today's video <laughs> kami ngayon ni Lani kasi nga matawa kami sa gulay, di ba? So yun, maganda yan guys sa ano, sa katawan, healthy pa. At saka fresh pa, di ba? Yung ano, pagkain ng gulay. Tapos meron tayong isda, ipiprito ko po yan. Tapos yung iba isisigang ko siya para, yan naman po ay ano, ulam po yan ng ating magtatrabaho. Hindi po yung gulay ipapaulam namin kasi nga, malay nyo guys, sawa na sila sa gulay, di ba? So yon, magluto tayo guys ngayon para po tayo ay busog <laughs> palagi ba. Siyempre, pati yung mga magtatrabaho natin. So yan nga pala guys, meron ditong ano, pakwan, kulay yellow yung pakwan. Masarap yung ano guys, yung pakwan ha. Matamis siya.
Ah, ewan ko saan lugar yun.
Tapos na kaming kumain pala guys, ang sarap ng gulay.
Mamaya ako magluluto ng sinigang. Isda naman. Hmm. Hmm. Hello people, tanghali na dito. Kaya kami po ay magpapakain na ng ating mga magtatrabaho. Ito guys pala yung niluto kong sinigang na isda. Hindi ko alam kung anong ano eh, isda ito. Ayan. Sila ni ang magsasandok ng kanin. Sangkatutak. Bubusugin natin guys yung ating magtatrabaho. So yan na guys, nakahanda na po yung pagkain ng ating mga mangyan. So yun guys, mapapansin nyo guys, punong-puno talaga yung plato. Pinupuno talaga namin yan guys. Pag gusto pa nilang ano, yung umulit-uli ng kanin, binibigyan po namin sila uli ng kanin. Tapos ulam, so yan, para busog sila. Ayan na guys, natapos na natin yung ating asikasuhin, yung ating ano, mga mangyan na magtatrabaho. Punta tayo dito sa aming ano guys, sa aming maliit na motor shop. So makikita nyo guys, madami po yung customer ngayon. Mga mangyan naman po halos yung mga yan. Pero may mga madami din naman po yung mga Tagalog, dahukan na po. Yan po yung mga galing sa tribe. Nakakatuwa din naman po yung mga mangyan na ito dahil nga po masisipag sila, nakakaadikha po sila ng kanilang mga service ng mga motor ba. Yan po ang alam ko guys, yung mga second hand, mga ganun. Na parang nabibili po nila ng mga mura. Tapos yun nga lang, yung iba siguro sirain, kaya yan. Ah, kaya laging mayroong bisita ditong ano, nagpapagawa ba ng motor. Ayan guys, tapos na kami magpakain ng ating magtatrabaho, yung mga mangyan.
Ay, dyan na lang ang trabaho mo.
Di bale, apat pala yun guys.
Kumain, kumain.
Nagpapatubig din kasi sila papa ng mais nila dito sa likod. Tapos yung sa amin, tapos kinalani ba. Tapos kami ni Lani guys ay kukuha ng kalamansi dahil uulan po.
Limlim parang
Ay uunahan na namin yung ulan. So ayun guys, andito tayo sa likod. Mamimitas po kami ni Lani ng kalamansi kasi nga kailangan na pong harvestin. Napakadami po guys para ng bunga nitong kalamansi. Nakakatuwa din naman yung kalamansi na ito guys. Ayan, nakakalibre po kami. Yan guys, madami po kaming napipitas. Ang ginagawa po namin dyan ay ginagawa namin ano, ah, kinakatas na po namin siya. Tapos yun, tinatabi namin guys sa rep para po lagi po kaming ano, yung parang may juice ba, kalamansi juice. Nagagamit din po namin yan sa pang-asim. So yun. Ayan, sa ubo. Ayan. So ito, mga ilang puno din yan guys. Lahat guys ay madaming ano, bunga ba. Ayan.
Sa baba pa lang guys, oh, sulit na sulit na yung ano, bunga. Okay, pakita ko sa inyo. Tingnan nyo hanggang baba guys ha. Ayan oh. Tingnan nyo.
Guys, kami magbabagoong na lang isang linggo. Sana.
<laughs> Eh, eh, <laughs> bagoong, ah, bagoong kalamansi yung aming uulamin. Ayan oh, ang dami. So, ang daming bunga. Nakaka natuwa lang ako guys. Natuwa lang kami nila Lani. Ayun oh, ang daming bunga. Ayan. Kuha tayo ng kalamansi. Ito. Hindi mawawala.
Wala sila.
Maliban lang pag may nag-interest.
Mga pangit na rin ang.
Kung dati guys, hindi na ano.
Ang problema naman, baka yung kasi nandun yung Gcash ko.
Ayun na.
Gcash number ko.
Dati kasi ano, pinipigtas lang namin, ngayon ginugunting na namin para matagal ang, ito, kagaya nito, oh, ang dami.
Kasi hindi tatagal sa amin, mabubulok guys. Ay pang isang linggo namin <laughs> ulam ito.
<laughs> Acid reflux ang mga ano nito.
Sobra ng pagtitipid.
Tapos pala guys ay Lunes na bukas. Ano, balik kami Sabado dito. At yun po ang date ata nun ay twenty-three. Ano lan?
Oo.
Magpapakatay daw ng baboy si na Papa. So madami kami dito guys sa ano, Sabado. Dami oh. Katuwa. Bibinta na namin itong kalamansi andito ah.
Biyahe namin sa Divisoria.
Pang Divisoria itong ano, kalamansi nila Papa. Gusto nyo ba guys? Magde-deliver kami sa inyo ni Lani. Kami mismo ang magde-deliver.
Ito na yung inuwi dito ha, sa, sa atin doon nakatinim. Nung nagpatayo ka ng bahay, dinala na lahat dito. Sang hinayang kasi ako. Dami kong kalamansi doon ha.
Ah, doon?
At nanghinayang ako doon kay Buwit na mga taga D A.
Oo.
Lagi niyang dinadala eh. Baka ako mamatay din eh. Iyam.
Tingnan nyo guys, oh. Yan. Itong kay Papa guys, water pump yung ginagamit kasi yung irrigation dito ay hindi makaakyat dun sa kanilang lupa. Dahil mababa dito. Ito naman irrigation po ito. Nag-request lang po ng tubig dun sa ilog ba. Yung mga nagmamanis doon. Ayan. Yan yung kay Buyit po. Yan yung kay Buyit. Matataas na siya. O, kailan lang yan guys na mababa. Yan, maganda ang tubig. Malakas naman. Yan. Bilis naman nadiligan dyan. Lilipat uli. Kali-, kalilipat mo lang kanina, di ba?
Oo. Meron pa kayo nilabas na doon, mamaya na yun.
Ah.
Ano ba, ano?
Tubig na tubig siya guys, oh. Ayan, ganyan guys ang pagsasaka. Kailangan alaga ang tanim. Ano mare, marami ka na nakuha <laughs> kalamansi.
Nawala ka na nga, sa gurasa na kayo.
Tinignan ko yung irrigation. Malakas din naman pala yung irrigation.
Ah, di mamaya yun hanggang mabalik.
Ayan, oh. Nice.
Marami lang ang langgam.
Yan guys, ang aking nakuhang kalamansi. Ang dami. Lalo kay Lani. Dalawang kilo atang mahigit yung kay Lani. Haggard na haggard. Nag-jacket. Sira daw guys yung pump. Kaya tumigil ang pag-water pump. Ano sira niyan? Ha?
Ito.
Saan yan?
Ay, oo nga. Ay, sorry, sorry.
Ay, sorry.
<laughs> Nauntog pa eh. <laughs> Sakit eh. <laughs> Sakit doon ah. You guys, oh, dito. May senyorita. Ayan guys, oh, nakuha ko siya. Grabing init. Tapos, kukuha pa guys ako ng papaya. Meron pa kasi akong manok sa bahay eh. Sa ref. So, kunin natin ito. Pwede na siguro. Ay! Pwede na siguro to. Laglag. Yan ginagawa ni ano, water pump. Pero konti lang naman yung papatubigan mo, ano?
Oo. Kalahati lang mag.
Mm-mm.
Kaya, tapos yun.
Kayang-kayang tapusin, ano?
Oo.
Kunti lang naman pati yan, kay Papa na yan. So, yun guys, tayo na. Yan guys, yung nakuha namin kalamansi. Yung kailangan kalamansi, nasa labas.
Doon lang sa labas para guys, hindi na marumi sa cart.
Ito. Magtetenola ako guys, kaya ako kumuha ng talbos ng ano.
Doon yun, doon, doon di ka doon sa may ano.
Hindi pa natin nakukuha. Yung sa saging. Mamako kami guys. Charot. Hindi. Napadaan lang po kami dito. Kami pupunta sa ano, doon sa maisan. Dadalawin po namin. Pero yan ay pakuan talaga yan. Ayan guys, silipin natin itong aming mais dito. Ito oh. Ay, humabol naman pala guys yung nasa gitna. Ayan oh.
Ay, oo, parehas ang tandaan eh.
Kaya nga, di ka maliliit dati yung sa gitna. Okay, okay na siya.
Nabunuhan.
Oh, ito oh. Hala, nakakatuwa guys. Ang tangkad-tangkad na nila.
Naulian.
Naulian sila guys oh, nung natupatubigan. Oh, ito. Bumunga kayo ng madami at maging malalaki.
Hmm.
Oh, okay na. Isipin nyo guys. Ayun oh, dati, maliliit dyan sa gitna na yan. Dan, dyan sa gitna na yan. Ang liliit niyan. Ngayon ay okay na.
Malaki.
Malaki na. Ang tangkad na nila.
Nawala na yung uod, no?
Di ka dati no?
Oo.
Ma ano lang.
Parang ang bilis ng panahon.
Ang bilis eh. Ito talaga natutubigan guys ang ano, mais oh.
Yan nga.
Pero yan, di hanggang dito lang tayo guys ha. Ayan.
Malalaki na, may bunga na.
Oh, katuwa guys, ang tangkad-tangkad guys.
Oh, ayan na.
Ito, pinatubigan lang namin to, pinaabunuhan. Tapos pinaesprehan dahil talagang inuod talaga dati. Ngayon, oh, ang tangkad-tangkad na. Nakakatuwa.
Merere, malaki ang bunga, oh.
Ayan, dalawa.
Oh, diba? Oh, tsaka yung pa, oh.
Oh. Ayan, oh, nakakatuwa.
Nagpa-flowering.
<laughs> Nyo guys ha, yan oh. Yan, ang puno niya. Tapos, ito, ang tangkad na nila. Hindi na namin makita lahat.
Mm. Dami.
Tapos, ito na yung bunga nila. Yan. Tapos, yung iba, dalawa-dalawa pa. Ayan oh.
Mm.
Dalawa-dalawa. Ayan oh. Hindi tayo sisiksik dun guys. Baka makasalubong tayo ng ahas at may mga ahas daw dyan minsan.
Mahirap na for today's video.
For today's video, wala tayong jacket. Wala din sombrero.
Dahil matalas pati ito. Yan, matalas pati yan. So, yan guys yung update ng aming mais.
Yan, flower.
Yan, flowering na sila. Ganda. Mm.
Okay lang umulan, wag lang bumagyo.
Yan. Ayun na.
Kaya yan, maganda na ano.
Oh, ayan oh, ang ganda na ng mais. Hindi nga lang natin maiikutan yan. Baka tayo tuklawin ng ahas dyan. Yan.
Sige, ikot ka lang, mag-vlog ka lang.
So, yan lang guys yung aming vlog ngayong buong maghapon. Thank you so much po sa inyong panonood. Ayan, late upload po ito. Super late talaga kasi nga nakaani na po kami, diba? Tapos nakapagtanim na din. So, yun. Thank you so much po sa panonood. Ingat po tayong lahat. God bless us all po. Mwah.